Nawala. Ay, ay. <laughs> Batang mataba. Yayay! <laughs>
Yay! Danda yay, wala nang upuan dito.
Ayun o.
Ha?
Ayun, may upuan na.
Hindi malayo yun. Ayun ang isang upuan, no? Makiupo na lang kayo doon. Tatakbo yun mamaya. Ito lang naman eh, oh. 'Di ba? Kita mo. Ito, ayun siya.
Mm, iikot ko ganyan.
Mm. Para lakad-lakad din yan.
<laughs> Swimming ka? No? No?
Ano yay, danda yay? Ayan, may ibon yay, oh. Daming ibon, oh.
May amos-amos ka pa pala, oh.
Sabi ng matanda, ang ganda daw eh. Maganda nga pag ganyan, may apo, may kasama eh.
Wow.
<laughs>
Eh.
Ay, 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 bird. Eh, bird ayun, oh.
Ayun oh, bird oh, yun oh. Yun oh, pinapalipad nila oh. Yun, lumilipad oh.
Wow.
Umuuwi. Sandali, sama ako sa upuan.
Ayun.
Mamaya tatakbo yun mamaya. Nag-picture-picture lang yun.
Kaso, ang init eh.
Ha? Maganda nga, maanuhan kayo. <coughs> I know.
Bababa kami dun sa hagdan, videohan mo. Hindi ka na naka-jogging.
Magja-jogging ako, hindi pwedeng hindi. Kaya nandito ako eh. Aantayin mo lang ako.
Dapat doon ka sa baba, pababa kami. O, dahan-dahan ka ah. Dito ka sa kabila, Yaya. Hawak ka din. Ayaw niya humawak mabaho. Oops. Oops. Dali, ha? Ha? May langgam?
Ang taas. Ang taas. Saan kayo? Dalawa to.
Saan tayo na?
Dito. Parang mas maganda dito, matagal ang init.
Sige, dyan. Ah, dito.
Kasi nandun may araw na eh.
Wala, may payong dun.
<clears throat> Sabihin mo, upo lang niya. Bayaan mo siya maglakad-lakad.
Sige.
Tapos sabihin mo dito yung upuan niya.
Yayay!
Para nakikita mo rin pala to.
Ito tayo.
Si e-bike natin.
Wow!
Oh. Mapik.
Ito lang, Yayay.
Oh, jogging ah. Oh, ang bilis mag-jogging ah. Ang dali, ilakad ka doon. Hanggang doon. Mm.
Dali na.
Oh, ah, jogging, sige.
Ano ba yan? Nagja-jogging, may meme. Oh.
Uy, madapa.
Madapa ah.
Ingat, mahulog ka na sa ano.
Yung pisngi niya tumatalbog talaga. <laughs> Hindi na. Uy.
Dali, jogging. Dali. Dali. <laughs> Ang bilis mag-jogging ko, dali.
May buhok.
Baka pagod na yan.
Yay, saan si Mama Ying? Ayun si Mama Ying, oh. Baby. Ayun, oh. Baby.
Ay, mama yun, oh. Mama. Nandito ka po. Hmm. Ayaw.
Ano to? Dali, anong...
Sample, sampling po.
Dali Bautista ba to?
Ewan ko ano to, sampalok?
Ah.
Sampalok po.